Good evening mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Tinanghali na nga kami lahat ng gising dahil nga nagpuyat pa kami kagabi kaka-movie marathon. Tinapos ko pa kasi panoorin yung Wednesday. Kaya naman imbis na almusal yung lulutuin ko, eh pangtanghalian na nga kagad dito. Etong burger patties na nga lang yung lulutuin ko para nga mas mabilis maluto at makakain nga kagad kami. Habang ako nga dito ay nagluluto, yung asawa ko naman yung nagligpit ng higaan namin. Yung asawa ko na nga ay nagsaing kanina kasi mas nauna nga siyang tumayo kaysa sa akin. At para nga kahit papaano meron sarsa itong lulutuin ko, kaya naman naisipan kong gumawa ng gravy. Alam niyo na, parang burger steak ng Jollibee. Char! Yung natirang mantika na nga lang din yung ginamit ko, tapos naglagay nga lang din ako dyan ng harina at saka tubig. Mas masarap nga sana to kung may margarine, kaso nga lang wala akong margarine kaya pwede na to. Naglagay nga lang ako dyan ng Knorr beef para sa pangpalasa, toyo sa pangpakulay, tapos iba. Sakto nga at meron akong mushroom dito, kaya naman for the go. Char! So mabilis lang din naman ako nakaluto, kaya maya-maya eh kumain na nga rin kami. Thank you Lord sa pagkain. Kain po tayo mga Marcy at Parsi. So pagkatapos naman namin kumain, eh, nagligpit-ligpit nga lang muna ako dito sa may sala at naisipan ko na nga itong tanggalan ng balot kasi medyo marumi na nga rin. Pagkatapos nga niyan, ginamit ko lang tong U one na vacuum ko kasi napakaganda talaga nito sa sofa. Pagka ito kasi yung gamit ko, nakikita ko kung gaano kaalikabok yung sofa namin, kaya naman binabalik-balikan ko pagka mataas nga yung number. Hindi ko na nga inurong tong sofa at vacuum ko na nga lang yung ilalim, pati na nga rin tong carpet. Ang dami nga nagagandahan dito sa carpet na to, kaya naman kung nagustuhan nyo nga rin, yung link ilalagay ko na lang po sa may comment section. Vacuum ko na nga rin pala kanina tong back cushion, pati tong mga throw pillow, tapos pinalitan ko na nga rin to ng throw pillow case. Hindi pa nga ako nakakabili ng bagong throw pillow case, kaya naman ito na muna yung ginamit ko, yung makukulay. Pero bumagay din naman, 'di ba? Kasi ang cute ng design. Pagkatapos ko nga dun sa may sala, napansin ko nga tong grills namin at naisipan ko nga pinturahan, kaya sabi ko sa daddy bumili siya ng pintura at pipinturahan nga namin yan. Pero bago nga lahat, tinanggal niya nga muna tong mga ilaw dito sa grills kasi nga aalisin na namin yan. Pagkatapos nga ipinagtatanggal nga lang din namin yung alambre, pati na nga rin tong screen. At syempre, para nga malinis, inagiwan ko muna to bago namin pinturahan kasi marami na nga ring sapot ng gagamba, pati na nga rin mga agiw. At dahil team puti team kahoy nga tayo, kaya naman itong puti na yung pinabili ko sa kanya. Tapos sinimulan na nga rin namin tong pinturahan. Ilang taon na nga ako nakatira dito, pero ngayon pa nga lang ulit ito mapipinturahan kasi hindi na nga rin maganda yung kulay niya, tapos yung ibang part eh, kinakalawang na rin. Hapon na nga namin to sinimulan, kaya naman nagtulungan na kaming dalawa para nga mas matapos din kaagad. Eto kasi yung gusto ko talagang i-makeover dito sa labas, yung mapinturahan din dito, at sana nga pati yung pader ay mapinturahan din namin, hindi nga lang itong mga Grills. Syempre, dapat hindi lang loob ng bahay yung maganda, pati na nga rin dito sa labas. Kaya eto na nga yung sinimulan namin gawin, yung pagpipintura dito. Naku po, kung maganda nga lang yung kamay ko sa paghahalaman, baka ang dami ko na rin ditong tanim na halaman. Isa din kasi talaga yon sa nagpapaganda sa harapan ng bahay. Aayusin ko nga dito sa may harapan, pero for the meantime, itong pintura muna. At dahil hapon na nga kami nagsimula, kaya eto, inabot na nga kami ng gabi sa pagpipintura. Pero kita nyo naman, napakaganda ng resulta. Worth it yung pagod naming dalawa sa pagpipintura kahit inabot ng gabi kasi napaka-aesthetic niya ng tignan sa pintura pa lang. At tingin ko nga marami pa akong idadagdag dito. Gagawin ko din kasing mala-aesthetic dito sa labas, hindi lang sa loob ng bahay. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.